Hi! Hello! Magandang araw po. Ito po ay dahil na-miss ko ang aking mga alaga, isa-isa ko na naman sila ipakikita ang aking alaga na si Tommy, ang aming orange cat na sobrang bait. Hindi po siya nangangagat. At ito naman ang aking mga alagang aso. Doggy, mga loves namin na doggy. Ayan ang mga yan. Hi, Buddy! Hi, Blackie! Ah, pinagsama ko na sila ngayon para pareho sila maka-exercise at makapaglaro. Dahil umuwi ako ng Lucena, ito ang aking mga doggy. Na-miss ko sila. Na-miss ko si Buddy at si Blackie. Ayan, pinagsama ko na sila. Akala mo mag-aaway sila pero hindi sila mag-aaway. Ayan. Mm-mm-mm. Ito yung aming asong maliit pero matapang yan. At siya naman yung asong malaki. Pero napaka-sweet niya kahit kanina sweet. Lahat na lang nilalaro niya. Buddy! Buddy! Blackie, halika dito. At ito naman po ang aking mga ibon na nahuli kong gumagawa ng baby bird. Ayan, dalawa. Medyo maano po yan, dalawang yan, uh, mailap. Suplada at suplada. Aking mga lovebirds. Yung ginawa ko pong bahay sa kanila, ayan ang ginawa nila doon sa bahay na ginawa ko. Ayan, binutas nila. Galing yung mga ibon na yan. Yan po ang aking mga alaga din sa bahay na hindi pwedeng mawala ng matagal si Mamas kasi mapapabayaan ang aking mga maliliit at mga malalaking alaga. No? Yun lang po. Thank you for watching. Follow for more. At ito naman po ang aking dalawang alaga na busy sa pagbubuo ng bracelet. Bye! Thanks for watching! See you on my next video!